Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Beth at ako po ang mag-share ng word sa ating uh, Rich Generosity. Ito po ang portion patungkol po sa pagbibigay ng ating tithes and offering. Ang tithes po ay ten percent po ng ating income na ibinibigay po natin sa Panginoon through home church. At ang offering naman po ay ating thanksgiving or kung may mga tao na gusto nating i-bless or kung meron tayong pinagpipray or simply gusto nating Uh, magbigay ng offering kay Lord. Ang verse po na gusto kong i-share sa inyo ay nakasulat po sa mga Kawikaan chapter eleven verse twenty-four. Sabi po rito, ang taong mapagbigay ay lalong yumayaman, ngunit naghihirap ang tikom ng mga kamay. Nakalagay po ng maliwanag na ang pagyaman ay nasa pagbibigay at hindi sa pagiging tikom ang kamay o madamot. Habang binabasa ko po iyan, napatanong po ako sa aking sarili. Paano yumayaman ang isang taong nagbibigay kung siya naman ay nawawalan dahil siya ay nagbibigay? At paano naman naghihirap ang taong tikom ang kamay, eh hindi nga siya nagbibigay? Kung iisipin natin sa ating makamundong pag-iisip, parang baligtad po. Normally po, tayo mga tao, ang basehan natin ng kayamanan ay kung magkano yung laman ng bank account natin or material wealth na mayroon tayo. Na kung nababawasan ay nag-worry tayo, kaya naman ang desire natin ay makaipon at makapagtabi na nagli-lead sa atin na maging maramot kasi natatakot tayo na mawalan. Ang karamutan ay nagiging hadlang para tayo ay pagpalain. Nakali- nakakalimutan natin or hindi natin ina-acknowledge si Lord as the owner and source ng ating kayamanan. Minsan, pansinin po natin na sa ating karamutan, nagkakaroon tayo ng mga biglaang gastos na hindi inaasahan or nagkakamali tayo ng pagkakagastusan. Tandaan po natin na ang tithes ay protection din po ng ating kayamanan. Nagpapakita ito ng trust and dependency natin kay Lord na hindi tayo taka- takot mawalan kasi He is the source and He is our provider. Paano mo ikayayaman ang pagbibigay? Kapag naintindihan natin na si Lord ang owner at source ng ating yaman, magkakaroon tayo ng disiplina kung paano natin ito dapat gastusin or gamitin. Ang ating yaman ay hindi lang para sa pansariling enjoyment natin, kundi maging vessel tayo ni Lord para mabless at makatulong sa iba. Pamilyar po ba tayong lahat sa kasabihan na, at nakalagay din po ito sa Biblia, Na kung ano ang ating itinanim ay ating aanihin. Ang pagiging mapagbigay ay isang mabuting pag-uugali at gawain na magbaba- magdadala sa atin ng mas marami pang pagpapala mula kay Lord para patuloy na maging pagpapala sa ating kapwa. At tandaan po natin na kapag tayo po ay mapagbigay, hindi po tayo mawawalan. Kaya ini-encourage ko po kayo na buksan po natin ang ating mga puso at maging generous po tayo sa pagbibigay kay Lord at ganon din po sa ating kapwa. Huwag tayong mawa- matakot na mawalan, magtiwala tayo kay Lord na kaya niyang i-provide ang lahat ng ating pangailangan. Kaya naman po, uh, inaanyayahan ko po kayo na uh, tayo po ay sama-samang manalangin sa oras pong ito. Hallelujah, Heavenly Father. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapaalala mo sa amin, Lord God, na aming kayamanan, Panginoon, ay mula sa iyo. Nawa, Panginoon, uh, buksan mo po ang aming mga puso, Lord God, na maintindihan po namin, Panginoon, that you are the owner and you are the source and you are the provider, Lord, ng aming mga needs, Panginoon, na hindi kami dapat, dapat na matakot na mawalan kung kami po, Lord God, ay magbibigay. I pray, Panginoon, na maging bukas po ang puso ng bawat isa, na maging generous kami, Lord, in our giving sa iyo, Panginoon. And also, Lord God, sa mga tao, Panginoon, na gusto mong i-bless or gusto mo pong tulungan po namin. I pray, Panginoon, na maranasan at makita po ng bawat isa sa amin, Lord God, yung beauty, Lord God, ng pagbibigay na um, kami rin po, Panginoon, ay unang makikinabang, Panginoon, kapag, kapag kami po, Lord God, ay mapagbigay. Nawa, Panginoon, ikaw po, Lord God, ay mabless sa uh, bawat uh, napagdidesisyonan po ng bawat isa sa amin, Lord God, na ibigay sa iyo sa amin pong pagbibigay ng aming tithes and offering. Lord, uh, maraming maraming salamat pong muli. Ang lahat po ng papuri at pagsamba ay sa inyo po lamang. In Jesus' mighty name we pray. Amen.